Ni Romualdez ng dalawang Gulfstream private jet, isang pre-owned G150 na pumapalo umano ang halaga. Samantala, sa kaso ni Zaldy Co, sinimulan na umano nitong ilipat sa labas ng bansa ang kanyang fleet ng mga mamahaling jet at chopper. Kailangan nating lumabas.
Tama.
Kailangan nating magingay. Huwag po tayong pumayag na gawing tanga tayo ng mga kawatan sa gobyerno. Lumabas tayo sa ating mga bahay, sa ating mga tahanan. Kung walang sisigaw, kung walang mag-iingay, sino? Tayong mga Pilipino, harap-harapan na po tayo ninakawan ng mga kawatan dyan sa Kongreso. Tandaan ho ninyo, trilyon-trilyong piso po ang hinahanap natin ngayon. Binubulag po tayo ng mga kawatan, mga buhaya sa Kongreso. Hindi po tayo tanga. Nakapag-aral din naman po tayo. Alam po natin kung gaano kakawatan itong mga buhaya dyan sa Kongreso. Araw-araw naghahanap buhay tayo. Niloloko tayo ng mga buwang. Naghanap buhay tayo para lamang sa kanila. Para sa kanilang mga luho. Mantakin nyo, nagbabayad tayo ng buwis. Nagsisipag tayo araw-araw. Para lang pala yan sa kanilang mga pamilya. Grabe! Merong mga anak ng mga kongresista. Mantakin mo isang kainan. Magkano yung binayaran ng mga animal? 700,000 pesos. Binayad nila sa isang kainan lang ho nila. Isipin nyo yung 700,000 isang kainan. Tayong mga Pilipino, araw-araw tayo nagsisikap, naghanap buhay. Pero ano po yung kinakain natin? Yung iba nga dyan, isang kain, isang tuka na lang. Isang beses na lang kumakain sa isang araw. Pero sila, mga anak nila, grabe, isang kainan, 700,000 pesos. Kailan pa ba tayo kikilos? Kailan pa ba tayo mag-ingay? Saka na, pag nalimas na ang kaban ng bayan. Niloloko tayo harap-harapan.
Isipin mo, taon-taon nagpapasa ng budget. Taon-taon yan. Ang budget na pinapasa, trilyones. At yung iba pang budget na yan, ay inuutang pa yan sa ibang bansa. Tapos, anong ginawa nila sa inuutang?
Ninanakaw!
Ninanakaw nila. At sino ang magbabayad dyan? Tayo, kayo, tayong lahat. Utang ng ina nila, utang din ng ina natin, partner.
Correct, partner.
Mga utang ng ina nila.
At maliwanag na maliwanag na, partner.
Oo.
Maliwanag na na ikinanta na sila ng mag-asawang Discaya. Pero ang mga Pilipino, matigas talaga ang ulo. Maliwanag na ninanakawan na tayo ng mga animal na nasa loob ng House of Representatives. Ang kapal ng mukha ninyo, nagawa nyo pang magpabantay sa mga matitinong kapulisan. Ginagamit nyo ang matitinong kapulisan para kayo maprotektahan habang kayo nagnanakaw, ninanakaw nyo ang kaban ng bayan, mga walang hiya.
Mga putang ina ng ina nila. Huwag po tayong pumayag na habang buhay tayo, gawing tanga at laruan ng mga buhaya dyan sa Kongreso na yan.
Okay linam! Animal! Animal
Grabe na. Talagang nakakagalit na ito.
Okay linam!
Hindi ho po pwede na ang mga Pilipino ay lagi na lang magpapaapi sa mga politikong walang habas sa pangungurakot at paglilimas sa kaban ng bayan. Hindi ho po pwede manahimik tayo. Hindi ho po pwede na sila ay sumaya lang. Dapat tayong mga Pilipino ay sumaya. Isipin nyo, kayong mga motorista, araw-araw kayo nagtatrabaho, araw-araw kayo nagbabayad ng buwis. Kada pagbili po ninyo na mismo candy, merong tax yan. Pambihira, nagbabayad ka ng tax, nagbabayad tayo ng tax. Para saan? Para bahain? Para nakawan? Para matraffic? Ganun ba ang Pilipinas ngayon? Ang kapal ng mga mukha ng mga kongresistang ito. Ang mga ordinaryong Pilipino, ang mga ordinaryong trabahante, araw-araw nakipagbuno dyan sa kalsada para makasakay, makauwi sa kanilang mga tahanan, makapasok sa kanilang trabaho ng maayos. Nagtitiis sa traffic. Pero itong mga anak ng mga buhaya, merong sariling mga jet, merong sariling mga helicopter.
Mga eroplano, ang kapal ng mga mukha ninyo. Kung saan-saan nagbabakasyon, sa iba-ibang bansa, sa Europa, gamit ang pera ng bayan. Kailangan po natin mag-demand sa mga kongresistang ito. Buksan po ninyo ang inyong mga libro. Hanggang ngayon, wala po kayong binubuksan ng mga libro. Maging transparent po kayo sa mga mamamayang Pilipino. Kung hindi kayo magnanakaw, buksan po ninyo ang inyong mga bank accounts ng kusa. Ipakita po ninyo ang bilyon-bilyong ninanakaw ninyo sa kaban ng bayan. Maawa kayo sa mga Pilipino. Maawa kayo sa mga OFW na nawalay sa kanilang mahal sa buhay, nagsisikap para mabuhay, para sa bayan. Pero mga tarantado kayo, pinagnanakaw lang ninyo ang pera ng bayan, ang kakapal ng mga mukha ninyo. Ito, Speaker Martin Romualdez, buti naman, tinabla naman yung kapal ng mukha mo. Grabe ha! Almost 4 na taon nyo kaming niloloko. Nasaan ang pera ng bayan? Hinahanap po namin ngayon 1.2 trillion pesos sa flood control projects na kayo po ang nag-release ng mga ganyang klaseng mga budget. Ano po ang napala ng sambayanang Pilipino? Puro mga multo! Multong proyekto! Ang tindi ho ng kapal ng mga mukha ho ninyo. Hindi po kami papayag, Martin Romualdez, na ikaw lamang ay bumaba sa pwesto. Kailangan managot ka, magpaliwanag ka sa taong bayan, saan mo dinala ang bilyon-bilyong pera ng mga mamamayang Pilipino.
Eh kaso tumakas na, partner. Tumakas na.
Ba't mo pinatakas?
Eh, binantayan ng mga ano dyan eh.
Tumakas na ba talaga?
Tumakas na daw.
China. Zaldy Co! Ang tindi mo! Ang dami mo palang mga private jet. Kasama ka Martin Romualdez. Ipaliwanag mo sa taong bayan! Saan nyo kinuha ang pirang iyan para pambili sa private jet na yan? Partner, kagabi, inulat po ng bilyonaryo.
Oh. Sabi.
O, bilyonaryo, ang news channel, na itong si Martin Romualdez nakabili ng dalawang private jet, partner.
Dapat.
Isang, ano yan, pwede ba tayo magbasa dito, partner?
Pwede, pwede. Dapat bawiin yan.
Basahan natin kasi baka sabihin, oh, tayo po ay nagpapakalat ng maling balita.
At ito. Correct. At ito.
Ito po ay katotohanan lamang ang ating parang nag-vlog lang tayo, partner, ah.
Oo, para programa lang ito. Programa ito sa ano, live.
Oh, ito!
Makinig po kayo sa akin. Ito po yung ulat ng Bilyonaryo Channel. Dapat po ito imbestigahan ng Senado at dapat po malaman ng sambayanang Pilipino saan ba nanggagaling ang pera ng mga hinayupak na ito. Mantakin mo, nakabili po si Martin Romualdez ng private jet kasama si Zaldy Co. Ito po, hindi po ito fake news ha. Pagmamayari umano ni na House Speaker Martin Romualdez at Congressman Zaldy Co. Ayon ito sa Bilyonaryo ha. Ayon sa source ng Bilyonaryo, nakapukaw sa atensyon ng Malacanang ang umano'y pagbili ni Romualdez ng dalawang Gulfstream private jet, isang pre-owned G150 na pumapalo umano ang halaga ng hanggang 8 million US dollar.
Aba. Wow!
Isipin nyo yan! At isang G550 na umaabot naman ng 35 million US dollar.
Ang kapal ng mukha, partner!
Isipin nyo yan? Nila ninakaw yung pera, animal. Labas nyo yan. Binili umano ni Romualdez ang mga ito mula sa ultra-bilyonaryong si Lucio Tan na hanggang ngayon ay nakapark pa rin umano sa hangar ng negosyante.
Sugurin natin ang hangar, partner!
Partner, ipaliwanag, dapat lumabas ka, Lucio Tan. Ikaw po ang magiging witness kung saan kinuha yung pira no, pinambili ng private jet ni Martin Romualdez.
Budget ng Pilipinas!
Samantala, sa kaso ni Zaldy Co, sinimulan na umano nitong ilipat sa labas ng bansa ang kanyang fleet ng mga mamahaling jet at chopper bago pa naman ang crackdown sa mga individual na sangkot sa flood control scam. Partner, nililipat na, partner, yung mga private jet, ipadalhin na sa ibang bansa, partner.
Ang pagkakaalam ko, partner, isang araw pa sila naghahakot.
Ah. Gagi oh, niloloko tayo, partner. Kumbaga, nahuli na tayo.
Hindi ko naman sinasabing fake news yung nilabas ng bilyonaryo.
Ah.
Tama pa rin yan.
Oo.
Pero meron pang isang balita na lumabas, partner.
Ah.
Matagal na nila lang nailabas yung kanilang mga ari-arian gaya ng mga jet at chopper nila.
Hindi, partner. Batay sa mga dokumentong nakuha rin ng source, ang Misibis Aviation and Development Corporation na pagmamay-ari umano ni Zaldy Co. Mantakin mo, partner, merong aviation. Itong company, itong si Zaldy Co.
Meron na sariling ganyan.
Meron!
Pamayaman.
Sa pagnanakaw.
Sa nakaw, ayun.
Ah, tama ka dyan, partner. Ay nagsimula ng iproseso ang pagde-register ng kanilang fleet, lalo na ang Gulfstream G350 na nagkakahalaga ng 36 million US dollar, partner.
Abay, dapat ipa-cancel natin yung registration niyan, partner.
Ililipat na sa ibang pangalan, partner. Para pag nagkasilipan, sasabihin wala ho silang ninakaw, mga animal. Ay, ito ha, sa lihim ng chief pilot ng Misibis Aviation na si Captain Elvidio Palaganas ng Civil Aviation Authority of the Philippines noong Agosto 18, humiling ng major modification of the export certificate of airworthiness ang deregistration of the certificate of registration para sa G350.
Pero partner, dahil sa takot ni Zaldy Co, yung bahay niya, pinarikadahan na, partner. Oo, tinakpan niya na yung bahay niya, parang binalot niya ba?
Ay, pukinang ina na yan, eh, pira naman ng bayan yan.
Eh dapat niya pasukin natin yan.
Mamaya, magbasa muna ako.
Sige.
Okay. Nakuha umano ng Misibis Aviation ang G350 tail number RP CX5 C8575 noong Hunyo 2024. Di ba, partner? Nakabili ng private jet last year, partner. Ang tindi ha? Oh, ang naturang jet ay 18 taon na at dati na ginagamit ng AJS Executive Jet Shares at ng United States Gulf Aero Asian at isang hindi pinangalanang Philippine operator.
Sana bumagsak ang puta ng jet niyan habang sakay si Zaldy Co.
Sana mutiurok ba?
Oo, mamatay ba? Ang makina.
Oo. Pinamunuan umano ang aircraft leasing business ng anak ni Ko na si Michael Ellis Ko at ang G350 ang nag-isang business jet sa kanilang fleet ayon pa sa ulat ng bilyonaryo.
Yun.
Ang kapal ng mukha! Samantala, nakakuha rin ng source ng bilyonaryo ng mga larawan ng lima pang private jets at limang luxury Bell helicopters sa ilalim ng Misibis Aviation ni Zaldy Co.
Lima!
Limang helicopter! Limang private jet! Ang tindi!
Nakakapagtaka, partner! Saan siya kumuha ng pera?
Galing sa kaban ng bayan yan! Ginamit umano ang mga helicopter para sa mga bisita papunta sa 5 hektaryang Misibis Luxury Resort ni Zaldy Co!
5 hektarya!
5 hektaryang luxury resort!
Puno ng Mercedes!
Sa Albay yan, partner!
Putang ina.
Ah, ito. Ganito po tayo ginago. Ah, ng mga kongresista na nakaupo dyan. Lumabas kayo. Kayong mga kongresistang mga malilinis dyan, magsalita na kayo. Ikanta nyo na po itong si Martin Romualdez, si Zaldy Co. Hindi ho po pwede na papayag po tayong ganito ang mangyayari sa ating bansa. Taon-taon na tayo ginagago, partner. Ilang taon ka na ba, Martin Romualdez, nagiging speaker?
Pangatlo ngayon.
Mag-aapat na, partner.
O, pero hindi na aabot ang apat.
Oo. Hindi na umabot. So, ibig sabihin, taon-taong ginagago ho tayo.
Partner, natakot sa kamatis.
Ah. Tangina, kamatis lang, takot na kayo.
Oh.
Ito po, ha. Kami po dito. Voluntaryo po kami nandito. Hindi po kami mga rallyista. Kami po ay ordinaryong Pilipino. Nahangad namin ng katotohanan at managot ang mga kawatan sa gobyerno, lalo na dyan sa House of Crocodile Farm, dyan sa Kongreso. Partner.